Yun, good afternoon mga boss. Uh, dahil bagyo ngayon, gawa tayo ng kinilaw. So nakagawa na pala ako mga boss. Ayan o. Oh, yun, kinilaw. So kakain na tayo mga boss. So ito yung ating ulam ngayon for today's video mga boss. Right. So let's eat mga boss. Yan yung ating kinilaw oh. Uh, timplahan ko na yan mga boss. Napakasarap niyan. Kinilaw na bangos ito mga boss. Right. Yan mga boss, kain na. Kain.
Mali, oxygen.
Sabi niya air. <laughs> Sabi ko oxygen nga eh.
Kinilaw.
Eh, sabi na ano yun eh, ni, ano, ni,
Kinilaw ang ating ulam for today's video.
ni Cha.
Hmm?
Ni Cha nagsabi nun.
Ah. Hmm.
Palabasin mo nga.
Hap. Tapos may itlog maalat. Hmm.
Mga siya.
Bagay na bagay.
Mm-hmm. Mm.
Hmm. Sarap.
Ito, inantay mo dyan, bro.
Pasko. Di ako magkanin nila. Ha?
Hmm?
Hindi.
Di ako magkanin?
Kamu kumain?
Kumakain ako kanin.
Saan? Kanin mo?
Saan lang ito ang atas ng ano mo?
Ito lang.
Subi naman ano yan.
Alright mga boss, so tapos na kami kumain. Yung ating kinilaw, yan.
Paborito na ng misis niya.
Wala na, ubos na.
Paborito ni misis.
Ayan. Tapos yung ating itlog maalat, wala na rin laman. Alright, so maraming salamat mga boss. Thanks for watching. At ingat po tayo lahat dahil sa bagyo. So malakas daw itong bagyong uwan. O ikaw.
Keep on watching next video. Bye!